Ayan, magandang umaga mga kaibigan. Ayan, sumikat na si Haring Araw. Morning po. Oops. Ayan. Ganda ng panahon today mga kaibigan. Sikat na sikat si Haring Araw. At muling pag-asa na naman ang magbubukas after ng bagyong Ulysses. So sa mga ating mga kababayan na nasalanta, ano man pinagdadaanan ninyo ay panalangin po natin. Opo. So tuloy pa rin ang buhay at huwag mawala ng pag-asa. Laging may liwanag sa bawat kadiliman at mga pagsubok na dinadaanan. Yan, lumabas lang tayo mga kaibigan para bumili ng pwede nating mamukbang para sa agahan. Pero ito na nga, ayan. Kaganda-ganda ng sikat ng araw. Sarap sa balat. Hello! Ay, ay, ay. Ayan, nakalabas ang ating mga kabataan ngayon, nakapag-bike. Bumili ng mauulam. Yan, ingat kayo ah. Yan. Oh, Tatam, ba't wala bike? Jogging lang, Tatam, jogging. Wala, bakit wala? Hindi pa naman ikaw runong. Oh, wala late bike no. Yun na lang yung car-car mo doon oh. Toy car mo doon, yung car. Hindi, bakit hindi? Tabi kayo, wag sa daan, wag tambay. Baby ko, abonso, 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 abonso. Hey, abonso, ay, hi, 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 hi. Ay, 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 ay. Hello. May kagat siya maos, ano? Ingat ha, wag sa ano ha, wag sa daan. Wag sa ano, sa gitna pag may sasakyan. Tabi lang. Ayan mga kaibigan, oh, tingnan nyo. Ito yung resulta ng bagyo <laughs> Ulysses. Ayan, binugbog ang tanim na mais dito sa aking kapitbahay. Ayan. Tabi ha. Apo, may laman ha. At least may laman ha. Ilang buwan na ba? Tatlo na? Wala pa. Oh, pwede na. Tama-tama sana. Tatlo. Tatlo.
Bukas ko nalagayin yon. Sabado. Ah, ba naalis ba? Or mamaya? Po. Tabi, may sasakyan oh! Yan. Yan, nagluluto muna ako na eh. Yan. Daming gawain today mga kaibigan. Tingnan nyo, ayan. Yan yung resulta. Oh, bugbog ng aking ano ay ano talaga, ayan oh. Itong itsura namin, pero maganda na rin nangyari at hindi tayo binaha ng husto. Pero ito pa rin, nakikita nyo gaya hapon. Kita ko sa inyo na ayan, naapaw talaga dito. Pero ito, nag-subside na yung water at maganda na yung panahon natin ngayon. So, bagong pag-asa muli after sa bagyong dumaan. Yes. Sa ating buhay, laging may bagyong dumadaan. So, sa bawat bagyo at unos na dumarating sa ating buhay ay panghawakan lang natin ang ating pananampalataya sa Panginoon. Yes, tama po yan. At huwag tayong sumuko dahil laging magpag-asa sa likod ng kahirapan at pagsubok. Okay, good morning at God bless po sa ating lahat. Enjoy your day ahead. Yan.